10 dapat gawin para maging successful kahit wala kang talent. Number 1, work ethic. Kung gusto mong maging successful sa buhay ay kailangan mo nito. Hindi pwedeng tatamad-tamad ka. Hindi rin pwede na lagi mong pinagpapaliban or pinagpapabukas na lang yung mga pwede mo namang gawin na sa ngayon. Lalo na kung galing ka sa wala. Ito ang isa sa mga susi para sa success mo. Number 2, positibong mindset. Ang mga taong nagiging successful ay maganda ang outlook nila sa buhay. Hindi sila yung mga negative na tao at hindi rin sila toxic na tao. Kapag positive kasi ang mindset, para bang mas nagiging madali para sa'yo na gumawa ng mga bagay or na makita ng mga opportunities na pwede mong gawin na magpapaunlad rin sa buhay mo. Number 3, maging matalino sa pera. Walang tao ang yumaman or naging successful na hindi maayos humawak ng pera. Galing ka na nga sa wala pero magiging waldas ka pa or magtatapon ka lang ng pera. So ano nang mangyayari sa'yo niyan? Kaya dapat marunong kang mag-ipon, marunong kang magtipid kahit papaano, and at the same time ay marunong ka ring magpalago ng pera mo. Number 4, pagiging responsable. Hindi mo laging sinisisi sa iba or let's say sinisisi mo na sa Diyos yung mga hindi magandang sitwasyon sa buhay mo. Maaaring kasalanan nga ng iba pero dapat ay tingnan mo rin yung sarili mo kung ano bang ginagawa mo or kung ano bang dapat mong ginawa para magbago naman ang sitwasyon mo for the better. Number 5, seryoso sa buhay. So, kailangan ay maging seryoso ka rin sa mga ginagawa mo. Kumbaga, ibigay mo yung 100% mo or yung kahit anong dapat mong ibigay para ma-reach mo yung goal mo. Hindi pwedeng papetiks-petiks ka lang or naging seryoso ka nga pero afterwards ay tatamarin ka rin bigla. Number 6, hindi sumusuko. Sa kahit anong hamon ng buhay or sa kahit anong ginagawa mo na maaaring hindi nag-work sa unang pagkakataon ay dapat hindi ka rin madaling sumuko or na mawala ng pag-asa. Tapos magmumukmok ka na lang sa isang tabi at tatamarin na sa buhay, wag ganun. Kasi parte naman yan ng journey. Hindi naman straight line ang success. Madalas dito ay liko-liko or na up and down. May araw na maganda at may araw rin na hindi. Pero ang magiging difference mo sa karamihan ng tao ay yung kakayahan mo na magpatuloy kahit pa napakahirap ng sitwasyon mo or kahit pa hindi ito maganda sa ngayon. Number 7, willing matuto. Yung mga successful na tao laging nagiging mas better sila sa dati nilang sarili at hindi sila nai-stuck sa kung anumang meron sila ngayon na maaaring sa ibang tao ay magmukha kang masyadong greedy. Pero sa isang banda ay gusto mo lang namang mag-improve or mag-level up. Kailangan din na maging open-minded ka at alisin na yung mga old habits mo na hindi naman maganda at bumuo ka ng mga good habits na makakatulong sa'yo para umasenso ka. Kaya kung gusto mong mag-level up, kailangan na ikaw mismo ay mag-level up din. Hindi naman mag-adjust na lang bigla sa'yo yung success kasi gusto mo lang. Kailangan ay meron ka ring gawin na mga pagbabago sa buhay mo at matuto pa.
Number 8, may tiwala sa sarili. Isa pa itong hindi talento, pero posible mong magawa at kailangan mong ma-develop sa sarili mo. Dahil sino pa nga bang unang magtitiwala sa'yo kundi ang sarili mo? Lagi mong isipin na kaya mo, lagi mong isipin na magaling ka, at kaya mong gumawa ng mga malulupit na bagay na maaaring hindi mo inakala na kaya mo pala. Kasi minsan, ang kulang na lang sa'yo ay confidence, kaya minsan ay kinakapos ka sa resulta or na kaya hindi ka nag-uumpisang kumilos. May dahilan kung bakit ka nandito at naniniwala ako na lahat naman tayo ay kaya makagawa ng great things. Pero dapat ay mag-umpisa muna ito sa'yo. Number 9, maging healthy. Siyempre, ay importante rin ito sa success mo. Kailangan marunong ka rin na alagaan ang sarili mo. Maging healthy ka kasi kaya mo namang kontrolin yan. Kailangan mo lang magkaroon ng disiplina sa sarili. Kumain ka ng tama, mag-exercise ka kung kaya. Iwasan mo yung mga pagkain or mga illegal na bagay na pinapasok mo sa iyong sistema. Kasi maaaring hindi mo makita or mapansin yung mga negatibong na idudulot nito sa'yo sa ngayon, pero panigurado may kapalit yan sa'yo balang araw. Number 10, pagiging thankful. Importante rin ito para maging mapayapa ang buhay natin. Kailangan matuto kang magpasalamat sa kung anong meron ka ngayon. Kasi most of the time, hindi naman yan one-man team lang na ikaw lang ang may ambag sa pag-asenso mo. Kaya naman dapat na piliin mo araw-araw na magpasalamat at huwag mong hayaan na mangibabaw ang galit, ang pagdududa at iba pang mga negatibong bagay na sisira ng iyong peace of mind at sa buhay na dapat na ini-enjoy mo rin naman. May choice ka naman everyday, kaya piliin mo na yung maganda at magpasalamat ka.